Ayan guys, good morning everyone. This is WENZ S DHEL from Zamboanga, Sibugay. Thank you pala sa pagpapaakyat sa akin ni Ma'am MJ, ni Ma'am Team MJ Tres from Manila. Yun, nagpapasalamat ako kasi umagang-umaga na <clears throat> napakaswerte ko kasi napaakyat niya ako doon sa live niya. Kaya guys, salamat. <clears throat> Please guys, pakisuporta naman ang aking vlog from Zamboanga Sibugay, WENZ S DHEL. Suportahan niyo po yung aking vlog, yung aking charity vlog at <clears throat> lalong-lalo na yung aking YouTube channel, guys. WENZ S DHEL Vlog yung aking YouTube channel. Guys, please, ako po ay <clears throat> kumakatok sa inyong mga pintuan, sa mga puso ninyo, na sana suportahan niyo yung aking vlog at ang aking YouTube channel. Ayan. Sobrang salamat ako kay Ma'am <clears throat> Team MJ3 kasi pinakyat niya ako sa live niya at pinapromote niya ako doon sa live niya din. Kaya salamat, salamat, salamat. And God bless po sa lahat. Paki-share and paki-like yung aking mga videos para kahit papano may makuha tayong blessings. Salamat, salamat and God bless po. Bye-bye.